Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang 10 dahilan para iwasan ang paninigarilyo. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang tabako ay nagdudulot ng 8 milyong pagkamatay bawat taon. Nang mailabas ang ebidensya ngayong taon na ang mga naninigarilyo ay mas malamang na magkaroon ng malubhang sakit na may COVID-19 kumpara sa mga hindi naninigarilyo, nag-trigger ito sa milyon-milyong naninigarilyo na nais na huminto sa tabako. Maaaring maging mahirap ang paghinto, lalo na sa dagdag na panlipunan at pang-ekonomiyang stress na dumating bilang resulta ng pandemya, ngunit maraming dahilan para huminto. Una, alam na nating lahat na ang paninigarilyo ang number 1 na sanhi ng maiiwasang kamatayan sa buong mundo. Bagamat ito ang pinakahalatang dahilan upang huminto sa paninigarilyo, kung minsan ay hindi pa rin sapat, dahil sa mapanganib na kakayahan ng addiction na i-warp ang katotohanan at pigilan ang lohikal na paggawa ng desisyon. Sa kasamaang palad, dahil ang ilan sa mga nakamamatay na epekto ng paninigarilyo ay tumatagal ng maraming taon upang makita, ang unang dahilan na ito ay nakalulungkot, medyo madali para sa mga batang naninigarilyo na huwag pansinin. Pangalawa, nanganganib ka sa kanser sa baga at iba pang mga sakit sa paghinga. Isang kahanga-hangang 90% ng mga pasyenteng dumaranas ng kanser sa baga ay may kanilang sakit na iniuugnay sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay responsable din para sa iba pang mga sakit sa paghinga tulad ng talamak na bronchitis, emphysema, hika, at iba pa. Ang pangkalahatang kapansanan sa paghinga na nauugnay sa paninigarilyo ay maaaring maging mahirap na tangkilikin ang maraming aktibidad. Halimbawa, ang paninigarilyo ay nakakasama sa iyong pangkalahatang kakayahan na lumahok sa cardio na kinakailangan para sa iyong kalusugan. Pangatlo, maaari kang may mapanganib na mga isyu sa sirkulasyon. Ang paninigarilyo ay may pananagutan sa matinding pinsala sa mga nerve cell at mga daluyan ng dugo, na maaaring humantong sa hindi mabilang na nakamamatay at nakakapagpabago ng buhay na mga sakit sa sirkulasyon at puso. Higit pa rito, ang mahinang sirkulasyon ay nakakapinsala sa kakayahan ng iyong katawan na pagalingin ang mga sugat at iba pang pang-araw-araw na gawain. Pang-apat, paglunok ng nakamamatay na carcinogens. Ang mga sigarilyo ay naglalaman ng mga mapanganib na kemikal bilang karagdagan sa nakapipinsala, nakakahumaling na nikotina na napakarami.
Panglima, ang paninigarilyo ay nauugnay sa premature aging. Ang paninigarilyo ay makabuluhang nagpapaikli sa pag-asa sa buhay. Ang paghinto sa paninigarilyo ay maaaring magdagdag ng mga taon sa iyong buhay, na nagbibigay daan sa iyong gumugol ng mas maraming oras sa mga mahal sa buhay at ituloy ang iyong mga layunin at hilig. Ang paninigarilyo ng sigarilyo ay maaaring magresulta sa napaaga na mga kulubot at kulay abo na balat, na nagreresulta sa isang hitsura na maaaring magmukhang mas matanda kaysa sa aktwal na edad ng isang tao. Ngunit ang higit na nakababahala ay ang mga naninigarilyo ay namamatay ng hindi bababa sa 10 taon kaysa sa mga hindi naninigarilyo. Pang-anim, inilalantad mo ang mga mahal sa buhay sa second-hand smoke. Bagamat handa mong isakripisyo ang iyong sariling kalusugan at kagandahan kapag pinilit ng walang awa na kamay ng pagkagumon, handa ka bang isakripisyo ang kaligtasan ng iyong mga mahal sa buhay? Mapanganib ang second-hand smoke sa mga nakapaligid sa iyo, na may napatunayang siyentipikong mapaminsalang epekto. Ang second-hand smoke ay nakakapinsala sa mga nakapaligid sa iyo, lalo na sa mga bata at hindi naninigarilyo na mga miyembro ng pamilya. Ang pagtigil sa paninigarilyo ay nagpoprotekta sa iyong mga mahal sa buhay mula sa mga panganib ng passive smoke exposure. Halimbawa, natuklasan ng pananaliksik na ang mga babaeng hindi naninigarilyo na nakikibahagi sa kanilang bahay sa isang kasosyo sa paninigarilyo ay 25% na mas malamang na magkaroon ng kanser sa baga kaysa sa mga babaeng hindi naninigarilyo na nakatira kasama ang isang hindi naninigarilyo. Pangpito, ang paninigarilyo ay may mabigat na panlipunang stigma. Ang mga tao ay mas edukado kaysa dati sa mga panganib ng sigarilyo. Ang pagbabagong ito sa social tides ay malamang na may kinalaman din sa maraming nakababatang henerasyon na sumasaksi na ang kanilang mga magulang at lolo't lola ay nagdadala na ngayon ng mga kahihinatnan ng paninigarilyo bilang isang teenager. Ang pagtigil sa paninigarilyo ay maaaring makatulong sa iyo na alisin ang mantsa na literal na naghiwalay sa iyo sa mga itinalagang pampublikong lugar ng paninigarilyo at sa metaphorical na paghihiwalay sa iyo mula sa mga hindi naninigarilyo. Kapag hindi mo na pinaplano ang iyong araw sa paghahanap ng isang katanggap-tanggap na lugar para manigarilyo, ang iyong buhay panlipunan ay lubos na mapapabuti. Pangwalo, itinatapon mo ang iyong pera. Ang mga tradisyonal at elektronikong sigarilyo ay napakamahal. Kung hindi ka naninigarilyo, maaari kang mag-ipon para sa isang bagong kotse, ang paunang bayad sa iyong unang tahanan, o ang iyong pinapangarap na bakasyon. Sa pagtigil, makakatipid ka ng malaking halaga na magagamit para sa iba pang prioridad at aktibidad.
Kung naghahanap ka ng motivational tool para tulungan kang huminto, magsimula ng hiwalay na savings account para sa perang gagastusin mo sa tabako. Ang makita kung gaano kabilis lumago ang balanseng iyon ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyong sumulong. Pangsyam, 100% mas magaan ang pakiramdam mo. Ang nikotina, isang pangunahing sangkap ng tabako, ay lubhang nakakahumaling. Kahit na ang ilang paminsan-minsang sigarilyo ay sapat na upang maging isang panghabambuhay na pagkagumon, lalo na kung nagsimula ka bilang isang teenager kapag ang iyong umuunlad na utak ay mas madaling kapitan sa vice-like grip ng nikotina. Tanungin ang iyong sarili ng tapat, ano ang nararamdaman mo? Nakatingin ka na ba sa salamin para sa mga napaaga na kulubot at may mantsa ng ngipin? Naisip mo ba ang mga mahal mo sa buhay na apektado ng iyong secondhand smoke? O kung sino ang maaapektuhan ng maaga mong pagkamatay? Ang iyong emosyonal na tugon sa listahang ito ay nararamdaman na mas malakas kaysa sa iyong pananabik na lumiwanag. Ang paghinto ay maaaring humantong sa isang kapansin-pansing pagpapabuti sa mga pandama na ito, pagpapahusay sa iyong kasiyahan sa pagkain at pang-araw-araw na karanasan, humantong sa mas mahusay na cardiovascular fitness at pangkalahatang pisikal na kagalingan. Ang paghinto ay nagdudulot ng ginhawa, kapwa pisikal at emosyonal. Pang-10, kung ikaw ay committed, magagawa mo ito. Dapat mong ihinto ang paninigarilyo dahil magagawa mo ito. Hindi ito madali, ngunit tiyak na hindi imposible. Ang pagtigil sa paninigarilyo ay maaaring maging mahirap, ngunit ang mga benepisyo ay sulit sa pagsisikap. Maraming mapagkukunan at sistema ng suporta ang magagamit upang matulungan ang mga individual na huminto sa paninigarilyo, kabilang ang pagpapayo, mga gamot, at mga grupo ng suporta. Ang paghinto ay makakatulong sa iyo na magdagdag ng mga taon sa iyong buhay. Ang mga naninigarilyo na huminto bago ang edad na 40 ay binabawasan ang kanilang pagkakataong mamatay ng masyadong maaga mula sa mga sakit na nauugnay sa paninigarilyo ng humigit kumulang 90%. Ang mga huminto sa edad na 45 hanggang 54 ay binabawasan ang kanilang pagkakataong mamatay ng masyadong maaga ng humigit kumulang 2/3. Maaari mong kontrolin ang iyong kalusugan sa pamamagitan ng paghinto at pananatiling smoke-free. Sa paglipas ng panahon, lubos mong mababawasan ang iyong panganib na mamatay mula sa kanser sa baga at iba pang mga sakit tulad ng sakit sa puso, stroke, talamak na bronchitis, emphysema, at hindi bababa sa 13 iba pang uri ng kanser.
Kapag huminto ka, mapoprotektahan mo rin ang iyong mga mahal sa buhay mula sa mapanganib na second-hand smoke. Magpapakita ka ng magandang halimbawa at ipakita sa iyong pamilya na posible ang buhay na walang sigarilyo.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.